Pinaimbestigahan na po ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagguho naman ng bahagi ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela kung saan walo katao po ang nasugatan. Ayon kay Presidential Communications Center Secretary Claire Castro, inutusan na po ng Department of Public Works and Highways para po alamin ang naging sanhi ng pagguho ng bahagi po ng tulay, gayon din kung sino po yung kontraktor po nito at kung may nangyaring korupsyon. Hinikayat din po ng Pangulo ang mga lokal na pamahalaan para magkusang suriin yung mga infrastructure project sa kanilang lugar. Ayon sa D P W H Region two, sila ay nakikipag-ugnayan na rin sa Bureau of Design at Bureau of Construction sa D P W H Central Office para sa karagdagang evaluation at assessment. Samantala, sinabi naman ng mga otoridad na posibleng hindi nakasuhan ng sumukong driver ng dump truck na may kargang malalaking mga bato na dumaan po sa naturang tulay. Siya'y biktima rin ah, matapos umanong payagan ng bantay na makadaan sa